Kamakailan lang ay may nakita akong post ng National Geographic History ukol sa Council of Nicaea. Ano ba tong Council of Nicaea at ano ang mga nangyari dito at napag-usapan dito? Ito ay isang mahalagang pagpupulong ng mga obispo ng Simbahang Katoliko na ginanap noong 325 AD sa lungsod na kung tawagin ay Nicaea. At ngayon ay tinatawag na nating Iznik Turkey. Ito ang unang ecumenical na konseho ng simbahan na pinangungunahan sa ilalim ng utos ng emperor na si Constantine. Eh ano nga ba ang mga layunin ng pag-uusap na ito? Ito ay para lutasin ang heresy ng Arianismo. Itinuturo kasi ng isang pare na si Arius na si Jesus ay hindi Diyos kundi isang nilikha lamang ng Diyos bilang tao. Pero itinakwil siya at pinagtulungan ng konseho upang ipahayag na si Jesus ay isang homoousios o iisang pagka-Diyos sa Ama. Simula noon ay nabago na ang paniniwala ng mga Katoliko at ng iba pang relihiyon sa usapin na yun at tinawag itong Nicene Creed. At marami pa silang napag-usapan tulad ng pag-aayos daw ng Pasko at ng petsa nito at pati na rin ang tinatawag nilang Easter Sunday. At yan ang dahilan kung bakit may ganyan kang paniniwala ngayon. Ang galing no, sa isang pag-uusap lang ay pwede mo palang baguhin lahat. Basta no comment lang ako, kwento ko lang sa inyo. Kaya ang talatang ito ang magpaliwanag sa'yo. Ito, basahin mong maigi. At kung gusto mo yung mga ganitong video, please like and subscribe at follow nyo na ang page ko. Maraming salamat. Magandang gabi.